<laughs> O, kumusta na ang lahat? Oh my God, it's 11:01. So, matutulog na tayo, mga friend Lalo. Kasi busy tayo bukas. And marami tayong gagawin. And, ayun. Salamat po sa lahat ng mga tumulong kanina sa pagpintakasi namin doon sa aming barangay, doon sa landslide area. So, thank you so much sa lahat ng mga barangay officials, sa lahat ng mga residente na tumulong, no, para sa paghahanda sa darating na commemoration, third year anniversary landslide, no, noong April at 11, 2022. So, 3 years na ngayon, guys. Ngayong April 11, 2025. Okay, see you again tomorrow. It's me again, Inday Marikit. Thank you so much. Bye!